Oh, suma, ulat na. Usap ko yung mga doon, doon. Dali! Nasa swimming pool! Nandyan, nandyan. Diyan ko nakita.
Okay mga bro, good morning, good morning mga bro. Ah, may lakad tayo ngayon bro, nagmamadali tayo, magkakape lang tayo. Pagkatapos natin nagkape, ah, lalakad na tayo mga bro. Okay, cut muna tayo mga bro. God bless.
Ulat na. Usap ko yung mga doon, doon. Dali! Nasa swimming pool! Nandyan, nandyan. Diyan ko nakita.
Ayun, umakyat doon sa ano.
Ayun, lalaki. Dito, dito sa sukal. Baka meron pa dito. Sabi ko, baba.
Umakyat dito sa puno, galing sa puno.
Baba kayo dito. Ha?
Galing dito sa mga baging-baging.
Oo, dito may balat pa dito. Ayan, ayan. Oo. Listo ka, listo ka din. Ayan, laki niyan.
Ayan mga bro, nakaisa, <laughs> nakaisa tayo dito sa swimming pool.
Ayan, ayan. Napanood, napanood nga ng mga kasama sa pelikula yung ano eh. Yung unang ahas na
Ah, mga bro, uh, una, taon siyang, taon siya hindi umuwi. Ngayon, nakakita siya mga pinagbalatan, nakahuli ng cobra doon sa kusina niya. Eh ngayon,
Eto, ayan na naman.
matagal na naman panahon di umuwi, taon na na naman. Katatapos lang ng nag-shooting sa Batang Quiapo. Umuwi rito para maglinis. Ayun, pinat na naman yung mga pinagbalatan tsaka cobra. Wala na kaya dito?
Baka meron pa ito?
Pare-balak pala yun.
Ano sa bala?
Alibot! <laughs>
Yan, sige. Yan siya. Kaya ano eh, nag, uh, nanghihinayang ako, dumating siya ng Biyernes, Sabado nakita ko yung balat ng ahas dyan.
Hmm.
Napanood nga raw niya yung unang interview natin dito, unang paghuli mo.
Sayang to swimming pool mo, sir. Dapat gawin mo na. Ba! Meron pa isa, oh!
Oh, ito pa, ito pa.
Ayan, oh! Natrap sila dito sa swimming pool mo.
Oo. Alam ba nung umuwi kapatid ko sa Japan, meron din nahuli dito sa swimming pool.
Hmm.
Naligo ko yung mga pamangkin.
<laughs>
Oo. Alam mo, tapang ng tapang ng kapatid ko, kinadrama niya yung ahas.
Pinatay.
Oo, napatay.
Natrap itong mga ahas dito mga bro.
Eh, eh pala, sanay siyang pumatay ng ahas doon sa may Japan dahil doon sa kanilang bahay. Lagi may ano din doon, ahas. Yan na. Ayun, no? Mukhang maliksi yan ah, maliksi yan.
Eh, gagalit na.
Uma, oo, oo. Oo. Galit na, hindi ko raw pinansin kaagad eh.
Oh.
Ahas yung isa eh, nagbabaging na doon, no? No.
Ayan bro, dalawa.
Ha?
Yung isa, hindi natin alam kung dito dumaan sa baging o dumaan doon sa mga isa na yon.
Yan,
Pero yung isa, kaya pala nagmamadali yung tumawag sa atin si Alex David ng Batang Quiapo, umaakit na pala dyan sa may baging. Palabas na, uy,
oo, preso lang ako doon, preso. Iba nga ang schedule eh, sabi nila ako nagpahinga.
<laughs>
Sabi ni Senador Raffy, magbalik mo na ng buhok, sabi niya. Para ano,
Pero nakapag-shooting na kayo na...
hmm, isa, isang araw.
Ayun, ayun, nakapag-shooting na daw sila.
Staff na kami.
Okay.
Kasama ko yung mga kapatid ni Senador.
Ayun, nakapag-shooting na daw sila. Nasa loob sila ng kulungan. Kasama niya yung mga kapatid ni Lito Lapid. At saka si Mayor.
Yung lolo ni Iba.
Mm.
Nung nag, ano sila, nagkagulo sila sa basketball court.
Mm.
Si Kiko, si Bando. Ito yung eksena ko niya. Ah, uh, yeah. Wala na ba?
Hindi po natin alam.
Ikaw, ikaw, mata ka.
Kahit anong oras po, darating na po.
Oo, oo, oo.
Oh.
Eh, ikaw lang ano eh. Sa dami na ninyong mga nanguhuli ng ano, ahas. Pero ikaw ang ano, ikaw.
Nilikuha na kami ko.
Oh, oh, may trap din.
Ito yung balatan.
Okay, tara. Ano na tayo, tignan natin yung pinagbalatan.
Halika, halika. O, tingnan mo yung pinagbalatan natin dito. Kaya laging ano eh, laging iba.
Ay, eh. Ayan, ayan.
Oo, oo. O, di ba? Mm.
Yan ang pinagbalatan.
Oo.
Mm-hmm. Malaki na rin yun, ha?
Obra niya.
Oo.
Oo.
Isipin mo yan, tapos alam mo ginawa ko? Ang buong bahay nilawan ko, kaya malaki bill ng kuryente. <laughs> Ilinis naman dito yung pamangkin ko, kaya sa loob wala.
Hmm.
Ayan, kaya pumupunta sila sa loob.
Bota chuming kusina.
Oo, minsan nandun sa kusina. Kasi sapa ito eh. Pag umulan na kasi yan, pag sapa na yan, aahon na yung mga ahas dito. Ganyan ang mangyayari dito. Kaya aware na ako. Pag ako'y umuwi, sigurado may ahas. Hanapin yung maigi, sir. Baka meron pa dyan. Ako ito doon ako dito eh. Ah, Suma. Itong ilalim nito meron eh.
Hindi.
Pwedeng, pwedeng pinamahayan.
Kasi, kasi yan sir, kung wala naman pong butas yan, wala po silang papasukan.
Wala.
Oo, kasi mababa naman po yung ano eh.
Tapos yung,
Karamihan po yan nanggagaling yan dito sa drainage dito sa likod.
oh, diyan sa sapa na yan, sapa.
Oo, baka dyan sa kabila niyan, hindi natin alam, baka marami na dun.
Meron din yan, oo.
Oo.
Kaya <laughs> kapag dumarating ako, yung aso ko, pinapapasok ko sa bahay para pag, pag nakita siyang ahas, tatahol, di ba?
Oo. Tatawag siya. Okay mga bro, naikot na natin na uh, may pinagbalatan, nakahuli tayo ng dalawa. Palagay ko nito, wala na nito. Mag-abang na naman tayo pag uh, umalis na naman siya rito, nag-shooting na naman sa Batang Quiapo. <laughs> Sa taon na naman, yan sigurado, <laughs> magdadatingan na naman dito. Kaya yan, hindi naman natin pwedeng puntahan kung walang tao rito. Uh, yun lang, pag uh, dumarating dito, nakakita siya, inuhuli natin. Katulad ng nakaraan, nakaraan taon noon, two years bago umuwi yata o one year. Ayun, nakahuli tayo ng isa sa kusina. Ang tsuya pa!
Para yatin siya sa motor. Eh,
Kaya tayo sapa! Ah, tara, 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 punta tayo sa kita. Okay mga bro, tara. Nakakita daw ng ahas na naman dito sa likod. No, Karindok! Saan po?
Ay, doon kayo kay. Ay, tapos patulong itong rapas. Ito.
Ba, inuukoy pala nila eh.
Ali! Kaya tulong kanya.
Nakikita kayo ng ahas?
Yan na.
Opa.
Kaya ganda, walang gawa.
Ay! Ay! Chuya! Mm. Ayan o, makawalo ya.